Wala pa man ang simbang gabi, nakadikit ang tradisyon ng pagkain ng puto-bumbong at bibingka, all year round daw itong makakain sa isang mall sa Divisoria. Hindi nga lang raw bibingka ang espesyal, pati raw ang magsuserve sa'yo nito na sikat ngayon online. Kilalanin si Bibingka Girl sa Balitang A2Z ni Ace Cruz.
Craving ka na ba sa pinakihintay nating puto-bumbong at bibingka? Hindi mo na kailangang hintayin ang pagsisimula ng simbang gabi bago makakain ito. Dahil ngayon pa lang, nag-iingay na ang patok na bibingka espesyal ng Aldrinos na with a smile pang iserve sa'yo ng sumisikat sa TikTok ngayon na si Bibingka Girl. Pero ayon kay Bibingka Girl o Eliza, hindi raw siya makapaniwala sa biglang pag-trend ng kanyang video na ngayon ay lagpas 1 million views na.
Very private person ko talaga. Kaya si Mami, hinayaan ko lang siya mag-post kasi alam ko naman na walang makakakita ng post. Pero nagulat talaga kami na biglang overnight, nag-trending siya.
Pero kalaunan, unti-unti na raw siyang nasasanay lalo't kaliwat kanan na ang tumatawag sa kanya nito. Dagdag mo pang nakatutulong ito sa kanilang kabuhayan.
Yung nag-drive sa akin is para ma-expose po yung family business po namin and mas makilala pa po yung business namin. Parang ginagawa ko na lang po siya for our business po.
Kwento ni Bibingka Girl, bata pa lang ay sinasanay na raw talaga siya sa kanilang family business kung kaya't hindi na bago sa kanya na tumao sa tindahan. Ayon naman sa nanay ni Bibingka Girl, bukod sa tinatamasa ng atensyon anak, nahuli na raw talaga nila ng halos 3 dekada ng recipe ang panlasa ng Pilipino.
Parang mamon. Hindi katulad sa ano kasi, saka hindi siya instant, purong galapong ang gamit namin. Usually parati nilang sinasabi, masarap. Talagang pinakamasarap daw. Ewan ko sabi nung customer para sa kanila, ito daw yung natikman nilang pinakamasarap na talagang dinadayo pa nila every time lumuluwas sila ng Divisoria.
Bukod sa pagiging malambot nito, hindi raw tinipid ang kanilang bibingka mula sa keso at itlog maalat.
Matagal na ako. Matagal ako, member ako ng Suki. The best. Masarap. Wala siyang kalasa. Puro, minsan harina lang. Hinahalo. Eh yan, original.
Idagdag pa rito ang ipinagmamalaki nilang binudbod na mascovado kung bakit daw maituturing nitong espesyal.
Ito po talaga yung traditional na nilalagay sa ano, sa puto bumbong. Hindi kami naglalagay ng mga cheese, leche flan, condensed milk. Ayaw po kasi ng mga suki namin yun eh. Iba pa rin talaga yung lasa ng traditional. Yung classic talaga, oo.
Bukod sa bibingka espesyal, ipinagmamalaki rin nila ang puto bumbong na gawa rin daw sa purong galapong. Nakakadagdag flavors din daw dahil karamihan sa kanilang paraan ng pagluluto ay hango pa rin daw sa tradisyonal na pamaraan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Hindi na kailangan pang maghintay ng simbang gabi para malasap ang nakadikit ng tradisyon nating mga Pilipino na pagkain ng mga kakanin tuwing holiday season.
Gaya ng simbolo ng bibingka at puto bumbong na malagkit at matamis, ay maging ganito rin sana ang samahan ng ating mahal sa buhay ngayong unang Pasko na wala ng pangamba na dala ng pandemya. Para sa Balitang A2Z, Ace Cruz.
Kung kayo ay may kwentong kakaiba, mga kwento ng pag-ibig, istorya ng inspirasyon at pag-asa, maaaring ito ibahagi. Sumali sa ating Facebook group na Balitang A2Z, panoorin ang replay na ating programa at sundan ang ating social media pages. Hanapin ang Balitang A2Z. Ang ating pabaong quote of the night ay mula sa nobelistang si Paulo Coelho. Ayon sa kanya, lahat tayo ay may kapasidad na makuha ang gusto at mga pangangailangan natin.